Handog ng Radyo Pilipinas World Service ang programang Global Na Tayo. Pag-uusapan, hihimayin, aalamin ang mga isyung pinag-uusapan ng bayan at dadalhin sa pandaigdigang plataporma. Global Na Tayo. Talakayang hindi lang pambansa, bagkus pang global community pa. Global Na Tayo. Dito sa Radyo Pilipinas World Service, ang online digital station ng Pilipino saan man sa mundo. Tara na! Global Na Tayo.
Muli po, isang mapagpalang pagbati ngayong araw pong ito ng Huwebes, ika-11 na po tayo sa buwan ng Setyembre. Ito po ang programang Global Na Tayo. At ako po inyong lingkod, Ray Sampang. Kasama pa rin po namin maglilingkod sa inyo hanggang ika nga po alas 11 ng umaga ang ating mga katuwang. Sa ating master control si Mr. Milo Dionela, sa ating wirecast si Hero, at sa ating live audio streaming kasama naman natin si Jerome Toledo, ang ating executive producer si Miss Stephanie Vicente. Ang Global Na Tayo hatid po sa inyo ng himpilang Radyo Pilipinas World Service, ang online digital platform at overseas broadcast ng Presidential Broadcast Service sa patnugot po ng Presidential Communications Office. Kami po inyo nasusubaybayan, napapanood live sa pamamagitan po ng ating Facebook broadcast live. Sa inyo po mga Facebook browser, i-type nyo lamang Radyo Pilipinas World Service. Gayon na rin po sa ating YouTube channel. Ang ating pong YouTube channel, i-browse nyo lang po dyan. Radyo Pilipinas World Service. Okay? And of course, tayo rin po ay nasusubaybayan live and real time sa pamamagitan ng ating live audio streaming. Ano po? Ayan. So please share, like, please like and follow ang ating pong Facebook page, Radyo Pilipinas Facebook page. And of course, paki-subscribe na rin po sa ating Radyo Pilipinas World Service YouTube channel. Ayan, maraming maraming salamat po. At marami pa rin tayo pag-uusapan para sa araw na ito ng ating programa sapagkat tututok at tututok po tayo sa labas ng ating bansa. Ano po, lalong-lalo na sa nangyayari ngayon dito sa bansang, dito sa may Nepal. Ayan, sa Nepal. Ito po kasing Nepal ay sakop ng ating Philippine Embassy sa New Delhi, India. Ano po? Sa mga nakalipas na araw, tinututukan po natin ang sitwasyon dyan sapagkat lumalawak at lumalala ang sitwasyon ng mga pagprotesta ng mga, I think, ng mga kabataan diyan, ano, sa Nepal. At of course, tayo concerned din sa kalalagayan ng ating mga kababayang overseas Filipino workers, mga Filipinos living and working sa Nepal, maging ang ating Philippine Embassy sa India, at alamin naman natin. Kasi meron din tayong Philippine Consulate sa Kathmandu. Pero ang makakasama po natin today, walang iba kundi ang ating Philippine Embassy sa India. Pero bago tayo dumako sa ating Philippine Embassy sa India, narito muna ang ilang paalala mula po sa inyong himpilan.
Paliwanag mo sa tao na hindi totoo yan.
Dahil ang totoo, yung totoo ang dapat ninyong malaman.
Nagkalat sa internet ang fake news o mali at
Ang ginagawa ng fake news, tinatakot niya yung tao.
What they are doing is creating panic.
We say no.
Yung pagkalat ng fake news. And some of it's dangerous.
Sana iwasan po natin pagsispread ng fake news.
At di magpapakalat ng disinformation at misinformation ang kasalukuyang administrasyon.
Stop telling us fake news because you're wrong.
Para sa totoo at mapagkakatiwalaang mga balita at impormasyon, Radyo Pilipinas.
Ay, kayo po'y patuloy na sumusubaybay sa programang Global Na Tayo at nasa linya na po natin ng komunikasyon ang ating butihing Philippine Ambassador to India, His Excellency Josel F. Ignacio. Live from India, magandang umaga po, Your Excellency Josel F. Ignacio. Si Rey Sampang po ito sa programang Global Na Tayo.
Magandang umaga, Ray. Kinatutuwa ko na makapiling niyo muli dito sa palatuntunan.
Yes, it's indeed nice to hear you again, Your Excellency Ignacio. Ambassador, napatawag po kami dahil sa pagmomonitor po natin dito sa Pilipinas, yung pong mga ilang araw nang sunod-sunod na araw na protestang ginagawa. Lalo na yata majority ng mga nagpoprotesta, mga kabataan dyan po sa Nepal. Ito po ay may kinalaman yata dito sa pagpapataw ng mga stricter rules sa paggamit ng social media at may issue rin ng corruption at issue rin sa ika nga social services. Can you give us an update, Your Excellency? Kamusta po ang sitwasyon ngayon sa Nepal?
Opo, maganda umaga, Ray. Maganda umaga po sa mga tagapakinig. So ano po no, simula po nung Martes ng gabi ang nag-take over po ang ano no, ang Nepalese Army sa security lang naman ano ng lungsod sa Kathmandu at sa ano no, sa Nepal. At mukhang sa amin pong pagsubaybay, mukhang unti-unti naman po na ano no, na Nakiklear ang mga liwasan, ano. The army is sort of regaining control. At may curfew po imposed until, well, on officially announced until today, no, until early morning today. Pero susubaybayan po natin pagkat napaka-fluid ng sitwasyon, ano. Titingnan pa po natin kung yan bang curfew na yan ay talagang itinigil na ngayon o kinailangan pa ituloy. Subalit sa ating pong pagsubaybay, mukhang bumabalik naman po paunti-unti ang katiwasayan at least sa liwasan po, no, tumitigil po yung mga pagtitipon na malawakan at medyo nagkaroon ng kaunting kaguluhan.
Alright. So sa ngayon po medyo we can safely say na nagno-normalize na paunti-unti ang sitwasyon dahil na-deploy na.
Well, Opo. Well, hindi po, kung normalize po in the sense na yung po mga ilang liwasan na malalaki, hindi na po, mukhang wala na pong mga protestang malalaki ngayon. At medyo mukhang napatigil naman po yung malawakan na yung nagaganap po na kaguluhan, ano, yung pong arson na tinatawag o vandalism. Mukhang unti-unti naman pong nasasawata ng mga otoridad sa Nepal.
Alright. At nagsimula ang kaguluhan nito, correct me if I'm wrong, Your Excellency, dahil dito sa paghihigpit ng ika nga government para sa paggamit ng social media at meron ding issue ng korupsyon at pagkakulangan ng social services.
Opo, ang trigger po, no, ang immediate trigger ay yung pong ano, no, yung ban sa social media platforms, no, mga 26 po na platforms na social media, no, pati na po yung mga medyo may kasikatan sa mga kabataan, mga Facebook, Instagram. Ay, pero yun po ay mukhang trigger lamang sa mga mas malalim na mga grievances, no, na tinatawag. So doon lang po nagsimula yan, subalit yung pong mga protesta na sumunod ay mukhang mas malalalim ang ugat sa lipunan ng Nepal.
Alright. So kamusta po ang ating mga overseas Filipino workers, ating mga Filipinos living and working sa Nepal?
Opo, no. Meron po tayong mga tinataya na nasa 300 kababayan sa Nepal. Katulad po dito sa India, ang higit na nakararami sa kanila ay mga may bahay ng mga Nepalese, ano po. At ibig sabihin po nito, sila po ay kapiling ng kanilang mga pamilya, nasa kanilang mga kabahayan. At masasabi po natin na by and large, mukhang naging, salamat sa Diyos, mukhang naging ligtas naman po sila. Kami po ay nakikipag-ugnayan tulad po ng inyong nabanggit sa ating honorary, no po, honorary Consulate General sa Nepal. At sila din po ang isa-isa pong ano, no, nag-report sa atin na So far ano po, as of today, medyo maluwag po sa ating nakakaluwag po sa ating hininga na mukhang wala naman pong ano no, wala naman pong kababayan natin yung adversely affected, yung pong tinamaan o nadisgrasya nitong mga kaguluhan na nakaraang araw.
Ayun. So maliwanag po na sa ngayon, batay po sa pagmomonitor ng ating Philippine Embassy at ng ating Philippine Consulate sa Kathmandu, wala po tayong OFW o Filipino na na-involve sa protesta o nasaktan o ika nga injured sa mga nangyaring malawakang protestang ito.
Opo. Opo. At kahapon po, ano po no, yung pong ating Consulate General nakikipag-ugnayan sa mga ating kababayan. Pero kami din po dito sa New Delhi, tumatawag din po tayo sa mga leaders natin ano, para tiyakin yung mahalaga po ang mga organization sapagkat sa pamamagitan ng mga pamunuan nila, medyo mas malawak yung nagiging overview natin ano, kung ligtas ba yung mga miyembro nila. So natawagan po ng ating embassy sa pamamagitan ng ating Consul General dito ang mga ilang kababayan natin at yun nga po, tulad ng aking nabanggit, nakahinga tayo na maluwag, mukhang sila naman ay ligtas.
Alright. Your Excellency, ito pong sitwasyon na to, do you see this situation lasting for more than a few more days?
Ngayon po medyo fluid, subalit yung pong naging direksyon nito simula po nung nag ano po no, simula po nung nag-take over ang military sa peace and order no. Anyway, mukhang ano naman po, unti-unti na nga pong sana nga po ay papunta na sa pag-normalize tulad po ng ating nabanggit kanina. So susubaybayan po natin yan. Subalit yung pong trend na yan medyo sa ating pong pananaw, mabuti po yan na mukhang pabalik na po sa kapayapaan at yung huli po nating nasundan, yung mga nagpo-protesta, yung tinatawag nilang Gen Z protesters, mga kabataan, medyo nakipag-usap na po sa pinuno ng army at nakikipag-usap po sa iba ding pamunuan upang makapagbuo po ng interim na pamahalaan, ano, yung pansamantalang pamahalaan habang nagka-transition sila dahil sapagkat ano nga po no, nagbitiw sa tungkulan yung dating punong ministro gawa nitong mga protesta. So mukhang they're moving into the ano po no, into the normalization, including forming an interim government. So ibig sabihin po, ang military nag-take over lamang para sa peace and order, subalit ang pamunuan, ang pamahalaan ng Nepal, mukhang umuusad pa din naman po patungo sa normalization.
Alright. Okay. So, kasi talagang sana nga't mag-normalize na ano po, Your Excellency, sapagkat sa nakarating po sa amin, abe, nasa 30 tao na raw ang nasawi. Can you confirm that?
Opo. Opo, 30 tao na nasawi at marami pong, siyempre marami pong damage to property, marami pong na-hospital at nasugatan. Subalit, isa pong magandang signals ng halimbawa ng pag-normalize ay Simula po kagabi, nagbukas na muli ang international airport sa Kathmandu. So yun po yung isang halimbawa, isang magandang senyales na mukhang bumabalik na nga po paunti-unti.
That's good news. That's good news. Bumalik na dahil, yun nga po na nakarating din sa amin na sarado na for ilang days itong Kathmandu Airport. So ngayon po eh back to operations na po siya.
Bumalik na po, nagbukas na po muli, meron na po mga flights na bumabalik na po yung regular schedule ng ano po, ng mga flights.
Good.
At gayon pa man, ang ating po embahada at ang ating po Consulate General sa Kathmandu, nakaantabay naman po kung meron pong kababayan natin na nandoon na nangangailangan po ng madaliang tulong. Ang telepono po ng ating Consulate General at kami po dito sa embassy, whether by email or by WhatsApp, Viber, makakaasa po kayo na agad naming aangatin at sasagutin ang inyong mga tawag.
Alright. So just in case po, Your Excellency, just in case lang na lumala ang sitwasyon, itong, I hope hindi na, no? Pero just in case lang po na worst case scenario, lumala ang sitwasyon, how is the Philippine Embassy in India, including our Philippine Consulate General in Kathmandu, ang gagawin kung sakasakaling lumala ang sitwasyon? Meron na ho ba tayong mga parang mga repatriation exit plan just in case na lumala ang sitwasyon?
Opo, no. So sana po hindi naman. Subalit yan naman po standard sa lahat ng ating mga pasuguan at mga konsulado sa buong mundo na tayo po may mga contingency plan. Sa mga ganito pong sitwasyon na mass civil unrest, siyempre po kasama po sa ating tinatawag na menu of solutions, potential solutions or approaches, ang ano po no, ang evacuation. Subalit sa ngayon po mukhang hindi, wala pa namang ganyan na pangangailangan. Siyempre po, kung ano as may be warranted, we will be ready to make the necessary recommendations. Kaya nga po, linawin lang po natin, kaya nga po sa ngayon, medyo nakakaluwag sa ating kalooban na ang nasusubaybayan natin mukhang pabalik na uli sa pagkalma ang sitwasyon doon.
Yeah. Well, we hope and pray po na mag-normalize na, bumalik na sa normal, manumbalik ang peace and order sa Nepal. Ano po, para na rin sa ating mga kababayan dyan sa India and of course sa security po rin nyo.
Yan din po ang inaasam namin.
Pero malayo naman ano po, Your Excellency, just to give our listeners, yung mga nasa ibang bansa, just to give an idea kung gaano ba kalayo ang Nepal sa New Delhi, India.
Mga ano po no, mga 2 oras na lipad ang ano po no, ang Nepal mula dito sa New Delhi.
Mhm.
Subalit siyempre po, yan po ay kapitbahay ng India no.
Mhm.
Border po 'yan.
Mhm.
Ang ano po no. Tapos ang time difference po ay 15 minuto lamang.
Hmm, mhm.
Opo, so hindi po siya ganong kalayuan.
Mhm.
I think ang ano po no, ang dapat lang pong isipin tungkol sa Nepal, eh, medyo ano po siya, geographically support, parang hindi naman ho isolated, pero siya po ay nasa Himalayas ho kasi ano po, sa yung Everest po at yung mga mountain ranges na yan, medyo mataas po na lugar. So landlocked po ang Nepal. So in that sense, ano po siya, no, hindi siya ganun kadali na marating, ano po, malayo lalakbayin, eroplano po ang pinakamadali na ano po, no. Subalit may mga land, syempre may mga land connections po ang Nepal. Marami po pababa dito sa India.
Alright. With that, Your Excellency Ambassador Ignacio, meron pa ho ba kayong karagdagang impormasyon? Or
So far po, yung ating po mga tinalakay ngayong umaga, mukhang nag-stabilize po ang sitwasyon at yan po ang ating asam na sana po ay magtuloy-tuloy na. Gayunpaman, ating pong sinusubaybayan ng masusi ang nangyayari sapagkat maaari po mabago ng within the hour. In the same way ho na itong protesta na to, mula sa wala, biglang naging napakalaki. No?
Oo nga po eh.
So tinitingnan po natin na sana po itong pag-normalize ay unti-unti ay magtuloy-tuloy sana. At tulad po na nabanggit ko, ang embahada po at ang Konsulado General sa Kathmandu, pareho po, nasa website po namin ang mga numero at maaari po kaming tawagan. Alam po ng mga kababayan natin kung paano kami matatawagan kasi lagi naman po kami nakikipag-ugnayan sa kanila. Maganda po ang ating interaction. So ready, accessible po kami sa ating mga kababayan sa Nepal. Yung po mga kaanak sa Maynila, makakaasa po kayo na susubaybayan po namin ang sitwasyon. Nakahanda po kaming gawin ang nararapat.
With that, Your Excellency Ambassador Ignacio, maraming maraming salamat po sa oras na pinagkaloob niyo sa ating programang Global Na Tayo, and we hope and pray for your safety and the safety of our Philippine Embassy employees and officials, gayon na rin ng ating Philippine Consulate General sa Kathmandu. Maraming salamat po, Ambassador Ignacio.
Maraming salamat po. Karangalan po namin. Magandang umaga po sa inyo lahat.
Magandang umaga din po. Ang ating pong Philippine Ambassador to New Delhi, India, walang iba kundi si Your Excellency Josel F. Ignacio. Ayan, at magandang balita po yun natin sa atin ni Ambassador Ignacio sapagkat unti-unti, hopefully unti-unti na nga bumabalik sa normal situation ang kalalagayan po dyan sa Nepal. Ano po, kung saan ika nga nitong mga nakalipas na araw, minomonitor natin yan, eh, mula sa maliit na mga grupo ng mga pagpoprotesta, lumaki ng lumaki ng lumaki. Ano po? At ika nga lumawak at yun na nga po hanggang sa humantong na sa panununog, sa pagsira ng mga private properties, pakikipagsagupaan sa mga ika nga government of authorities sa Nepal. Eh, yun nga po, no, at 30 na po, 30 katao na ang ika nga nasawi, ano, naitalang nasawi sanhi nitong ika nga protesta dito sa bansang Nepal. Alright, at bukas na, sabi nga ni Ambassador, bukas na yung Kathmandu Airport. Ayan. So magandang senyales po yan. Yung pagbubukas at mag-regular operations na ang Kathmandu Airport. Kasi marami rin po ang naipit dyan eh nung sinara o pansamantalang sinuspende yung operations dahil nga po sa nasabing protesta. Alright? Pero bukod sa Nepal, tinututukan din natin ang sitwasyon sa bansang France. Ano po? Sapagkat sa France, nagkakaroon din ng malawakang protesta sa bansang France. Ano po? Nako, talaga naman, ano ba nangyayari? Ano? Ganyan talaga ang epekto ng global community. Yung mga balita, ano po, kahit na saang sulok ng mundo, sa pamamagitan ng social media, ng technology, kaya nga na po, imbes nagiging global village na lang tayo. Kung ano yung nangyayari sa napakalayong parte ng mundo, nakakarating kagad sa kaalaman dito sa Pilipinas. Kaya nakatutok din tayo dyan sa nangyayaring kaguluhan din, protesta sa bansang France. Magbabalik po kami makalipas ang ilang paalala.
Mas pinadali na ang government transactions sa tulong ng eGov PH Super App. Pwedeng-pwede mo nang magawa ang lahat ng ito. I-download ang eGov app sa iyong smartphone o tablet mula sa App Store o Google Play Store. Pagkatapos, ilagay ang iyong mobile number at i-authenticate gamit ang one-time PIN o OTP para marehistro ang iyong account. Saka ilagay ang iyong mga pangunahing impormasyon at kumpletuhin ang facial recognition technology para sa beripikasyon ng iyong pagkakakilanlan. Para sa mas mabilis at mas maayos na serbisyong panggobyerno, gamitin na ang eGov PH Super App.
Itinuloy na po natin ang zero balance billing. Libre po. Ibig sabihin, ang serbisyo sa basic accommodation sa ating mga DOH na ospital, wala nang babayaran ang pasyente.
Po, ang dami pong challenge, hindi po namin alam kung saan namin kukunin, ganon, nag-iisip kung paano namin mababayaran. Siyempre po, masayang masaya, super saya po dahil na zero billing po kami. <laughs> Opo, malaking ano po talaga, malaking tulong po. Mabilis lang din po.
Bayad na ang bill ninyo. Uulitin ko, wala nang kailangan bayaran ng pasyente basta sa DOH hospital dahil bayad na po ang bill ninyo.
Naiiyak ako kasi sobrang saya. Maraming maraming salamat po, Mr. President Bongbong Marcos Jr. Hindi kami nagkamali ng taong ihinalal.
Po ang ating programang Global Na Tayo dito pa rin sa inyong himpilang Radyo Pilipinas World Service. Ayan. Ako pa rin po inyong lingkod, Ray Sampang. Alright, tulad po na nabanggit ko, eh, bukod dito sa nangyayari sa Nepal, nakatutok din po tayo sa kaganapan sa bansang France. Yan. Lalong-lalo na dito sa kanilang Kapitolyo sa Paris, France. Marami rin tayo, meron po tayong embahada dyan, Philippine Embassy sa France. Meron po tayong bagong ambassador dyan, si Ambassador Eduardo De Vega, na dating nakatalaga sa Department of Migrant Work, sa Office of Migrant Workers Affairs ng Department of Foreign Affairs, si Usec De Vega. Ulitin ko, si Usec Undersecretary Eduardo De Vega ay nakatalaga na po ngayon bilang ambassador. Ano po? Ambassador Eduardo De Vega, nakatalaga na po siya bilang ambassador ngayon sa France. Ayan. Kaya lang, yung pong yung ating time difference, eh, medyo tayo may malaking agwat masyado yung time difference. So medyo nahihirapan tayo makipag-ugnayan kay Ambassador De Vega. Pero nakatutok pa rin po tayo kasi meron pong mga malawakang protesta na nangyari. Nagsimula rin ito, I think Martes o Miyerkules, something like that. Ano po, una, maliit din na protesta hanggang sa lumaki ng lumaki ng lumaki. Hanggang sa naging malawakang protesta at riot na po sa iba't ibang lugar sa bansang France. Nauwi sa pagkakaaresto ng mahigit 400 katao, mahigit sa 470 kung di ako nagkakamali na katao sa nasabing bansa. Ito po kasing malawakang protesta ay bunsod ng pagkakatalaga ng bagong punong ministro. May bago po kasing tinalagang Prime Minister sa France na si Sebastien Lecornu. Ayan, tama ba yung pronunciation ko? Basta meron silang tinalagang bagong Prime Minister. Itinalaga po yan, in-appoint ni French President Emmanuel Macron. Ayan. Eh, mukhang hindi ho katanggap-tanggap ng mga karamihan ng mga French nationals yung pagkakatalaga dito sa bagong Prime Minister na inappoint ni French President Macron. Ano po? Dahil medyo may issue doon, ano po, at ngayon naging sanhi ng kilos protesta, riot, ano po, sa France, sa iba't ibang lugar, hindi lang po sa Paris, France, kundi sa iba't ibang lugar sa France. Kaya mahigit, ano po, mahigit sa 80,000 pulis na ang dineploy sa buong bansa. Kabilang na dito ang 6,000 pulis sa Paris o yung sa Kapitolyo ng France upang makontrol ang mga protest at riot. O, marami rin pong sinira mga public and private property, mga government property, public property, at private. Ibig sabihin, pati mga kalsada talagang hinaharangan, ano po, talagang dinidisrupt yung buhay doon. Kaya Nagsagawa na nga po ng deployment ng ika nga po kapulisan dyan po sa Paris, France, sa kanilang Kapitolyo at sa iba't ibang mga lugar. Okay? So matama pa rin po natin binabantayan ang mga sitwasyong ito dyan pa rin sa bansang France. Hopefully, wala naman po tayong mga kababayang ika nga naitalang nasaktan o na-involve dyan sa mga kilos protesta na iyan. Okay? Alright, maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa isa na namang edisyon ng programang Global Na Tayo. But before we go, of course, paalala lamang po, please like and follow our social media platforms. Please like and follow yung ating Radyo Pilipinas World Service Facebook page. And also please subscribe to our Radyo Pilipinas World Service YouTube channel. And i-download nyo lamang po ang ating real-time PBS radio app sa inyong mga cellphones, laptop, and desktop. Sa ngalan po ng ating mga nakaagapay, sa Master Control, si Mr. Milo Junela, sa Wirecast, si Hero, and of course sa live audio streaming, si Jerome. At ang ating executive producer, walang iba kundi si Miss Stephanie Vicente. Ako naman po yung lingkod, Ray Sampang, hanggang sa susunod na edisyon ng Global Na Tayo.
Handog ng Radyo Pilipinas World Service ang programang Global Na Tayo. Pag-uusapan, hihimayin, aalamin ang mga isyung pinag-uusapan ng bayan at dadalhin sa pandaigdigang plataporma. Global Na Tayo. Talakayang hindi lang pambansa, bagkus pang global community pa. Global Na Tayo. Dito sa Radyo Pilipinas World Service, ang online digital station ng Pilipino saan man sa mundo. Tara na! Global Na Tayo.